Narito naman po ang mga pinakahuling kaganapan sa daigdig ng palakasan dahil po sa kanilang impresibong performance sa katatapos na Peace Cup. Kumpiyansa po ang Philippine Azkals na makakaya nilang makipagsabayan sa mga tigasing team sa AFF Suzuki Cup sa susunod na buwan. Sa 2012 edition po kasi ng Peace Cup ay nagkampiyon ng Pilipinas sa international competition sa kauna-unahang pagkakataon sa nakalipas na halos isang siglo. At dito po hinakot rin ng mga miyembro ng Philippine Azkals ang lahat ng mga individual awards. Kabilang po sa mga Pinoy Booters na kinilala sa torneo ay si star forward Dennis Wolf na ginawaran ng Golden Boot Award at Most Valuable Player Honors. Gayun din si Edward Sacapano na nahirang naman bilang Best Goalkeeper. Ang karagdagang detalye sa report ni Miss Christabel De Leon.
Yeah, we are confident. Yeah, we are confident. We have good players, but we still have some time to go and to work on several things. Yeah.
Ito ang statement with conviction ni Philippine Azkals head coach Michael Weiss nang aming tanungin hinggil sa tsansa ng bansa sa paparating na AFF Suzuki Cup. Ang Suzuki Cup ay ang pinakaprestihiyosong football tournament sa Timog Silangang Asya at ito rin ang naging springboard to stardom ng ating koponan noong 2010. Sa naturang edisyon ng Suzuki Cup ay tinalo ng Azkals ang nooy defending champion Vietnam bago sila nakipagtabla sa isa pang powerhouse team na Myanmar. Dito nakapasok ang Pilipinas sa semifinal ng torneo sa kauna-unahang pagkakataon, subalit nabigo tayong umusad sa championship round matapos na yumukod tayo sa host Indonesia sa isang hotly contested match. Pero dahil nagkampiyon ang Azkals sa nakalipas na Peace Cup, marami ang umaasa na maganda ang ipapakita ng koponan sa Suzuki Cup. Samantala, todo puri naman si veteran football coach Bob Salvacion sa pagiging strikto sa ngayon ng Azkals management. Kwento ni Salvacion, panahon na para ihiwalay ang glamour sa tunay na mandato ng national football team.
Maganda, no? Kasi zero sila sa lahat ng mga players. Pag hindi ka nagpa-practice, wala kang commitment, hindi ka kasali. Kahit magaling ka pa.
May ipapakita tayo ngayon.
Ayaw na hindi ko masasabi sa'yo, no? Kasi iba naman yung caliber ng ating mga tinanggal. Eh, yung commitment, hindi dyan sa team kasi team.
Bago ang Suzuki Cup sa Nobyembre ay may ilan pang test matches na pagdaraanan ang Philippine 11. Kabilang narito ang laban kontra Bahrain. Para sa PTV Sports, Christabel De Leon, Telebisyon ng Bayan.